Hello guys, good evening. Ito, magkakayod tayo ng kamuting kahoy or kamuting balinghoy para sa ating suman. Suman na may palamang bukayo sa loob. Gawa tayo ng suman para sa pamilya, para kumita tayo. Ayan ha. Suman for the go. Ang hirap pa magkayod guys. Kailangan dahan-dahan, baka pati kamay natin makain. Kaya hindi ko sinasagad. Ang daming mga ano, tira-tira kasi mahirap isagad, baka makain kamay natin. Makayod pati kamay. Yan guys, di ba? Tiyaga talaga ang kailangan. Dito sa pagkakayod, ang kailangan mo tiyaga, pag-iingat, dahil baka masugatan ka. Ito ang mano-mano. Kasi kung ipagiling natin sa palengke, unang-una, magbabayad pa tayo. Pangalawa, hindi maganda yung texture ng giniling sa palengke kasi magaspang. Ito talaga yung sinaunang uh, paggagawa ng suman. Pagkakayod lang, pagkakayod mano-mano. And then, mamaya ulit guys, papakita ko sa inyo, magbabalot naman tayo ng suman mamaya. Sa ngayon, ito lang muna. Diyan mo to. Stop it.
Hindi talaga. Hindi talaga.
Ito. Ito.
Stop.